Nagpaabot po ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kaanak at kaibigan na naulila ng namayapang veteranong broadcaster na si Ginoong Mike Enriquez. Muli namang inalala ng Pangulo at iba pang mga opisyal ang naging kontribusyon ni Enriquez sa larangan ng pamamahayag. Si Alan Francisco sa report.
Ang dating tagapagbalita, siya nang ibinabalita ngayon. Isang malungkot na bahagi ng kasaysayan sa industriya ng pagbabalita sa Pilipinas ang naitala. Ito'y kasunod ng pagpanaw ng itinuturing na isa sa mga institusyon ng pamahayag sa bansa. Sa statement mula sa GMA Network, malungkot nilang inanunsyo ang pagyao ni Enriquez sa edad na 71. Ang dedikasyon ni Enriquez ayon sa GMA Network ay magisilbing inspirasyon sa lahat. Ang mga tagapagbalita mula sa iba't ibang network at media company, hindi rin naitago ang pagluluksa dahil dito. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nagparating ng kanyang pakikiramay sa pamilya at mga naulila ni Enriquez. Binigyang pugay niya rin ang dedikasyon nito sa paglilingkod sa mga Pilipino sa pamamagitan ng aniyay patas na pagbabalita. Si Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil, na isa ring dating journalist, nagpahayag din ng kanyang pakikiramay sa nangyari kay Enriquez. Kasangga sa paghatid ng tapat at walang kinikilingang balita ang pagsasalarawan ng kalihim sa yumaong GMA News Anchor. Malaking legasiya naman ang iiwan ni Enriquez sa mundo ng pagbabalita, ayon kay Senate President Migz Zubiri. Mamimiss aniya ng taong bayan ang kanyang boses sa radyo at telebisyon. Si Representative Elizaldy Co, na chair ng Committee on Appropriations, sinabi namang dinipensa ng batikang mamamahayag ang mga voiceless at powerless gamit ang kanyang sariling boses at prinsipyo sa pamahayag. Nagpasalamat naman si ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo kay Enriquez sa serbisyo nito sa bayan. Ayon kay Tulfo, na galing din sa broadcasting industry bago naging isang mambabatas, na wala ng pilar ang Philippine Broadcast Journalism. September 29, 1951, nang ipinanganak si Enriquez. 1995 nang siya ay pumasok sa GMA Network. Taong 2018 nang siya ay sumailalim sa heart bypass. 2021 naman nang siya ay sumailalim sa kidney transplant. Mula sa PTV, ang amin rin pong pasalamat at pamaalam sa iyo, Sir Mike Enriquez.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.